The streams. Rover lets you stream radio, binge podcasts, and listen to your favorite music everywhere you go. Find hundreds of playlists, all perfectly curated to chill out to. Plus, listen to Rover now and win Wala doon sa taas. Pababa doon. Sa dulo. Hirap lang dito gumawa ng brake. Haba ng lalakarin. Buti na lang ni Charlie. <laughs> Tsaka yung anak niya. Ang anak niya. Kinakain nila oh. Sarap na sarap sila. Parang singkamas. Oh. Pansin kamas, ayan. Eh, anak ni Charlie Babae. Oo, nakalubog siya. Sa, <laughs> sa tourneys. <laughs> Wala pang ano yan ah. Walang pants. Nakashort lang. <laughs> Charlie, nakaw ba no Gusto ni Boss, pahaba yung break eh. Ayaw nung pahalang. Pahalang saan, mabilis lang eh. Kaso ito, mga nasa isang kilometro siguro may gito linalakad namin. Ayan na kay Charlie. Charlie. Sarap na sarap sila sa sing kamas. Kota isa. Yung bata Halo, Hello. Oh, sige, matres ka. Makakaryente ka dyan. Yan. Ito yung kinakabit namin. Yan. Para hindi sila tumawid. O, meron na kami nakagayak hanggang sa bukas dito sila. Sa Makalawa doon. Yun sila. Oh. <laughs> hanggang bewang. Ayan, ganyan siya. Oh sa singkamas masarap sila parang labanos pero medyo matamis that's good bro that's enough yung anak naka nakashort lang which side? I'll put it when I remove this, I'll put some. So from here down it's good. Yeah.